Check natin guys ang ating mga ibon. Dito. Tignan natin. Natanggal na naman yung automatic nang bumababa yung kanilang ano. Tignan lang natin. Ayan. Papasukin natin sila sa kanilang DIY nest box. Pasok! Pasok! Very good. O yan, tanyo, pumasok. <laughs> Yan ang kanilang DIY nest box. At dito rin may nest box dito na bilog. Ayan. Ayan o, nasa loob sila. Ayan o. Nasa loob sila. Ayan, tatlo o. Oh. Lumabas yung isa. Ayan, dalawa silang nasa loob. Ito, si Puti. Ngayon na, nasa loob yan eh. Nagawa na siya nitong mga <laughs> nandito. Ito try kong gumawa ng panibago dito para magkasya sila. Yung tagi-isa silang ano. Papakita ko rin sa inyo pag nakagawa na ako. Ayan, so ayan oh, pumasok na yung ating mga ano. Ayan sila pumasok sa DIY nest box natin. So, akyat tayo sa taas kasi titignan natin kung nakapasok na yung mga kalapati natin sa kanilang kulungan. Kasi baka umulan, mababasa na naman sila, eh magkasakit naman sila. Tignan natin kung kompleto na sila. Ayun, kompleto sila oh. Ito si Mia, si Grisel, si Sugar, at si Dagito. Ayan si Dagito. Kompleto na. Very good, ha? Very good kayo. Ganyan palagi sa gabi, ha? Pag dumidilim na, babalik na kayo dyan sa kulungan nyo, ha? Hindi yung kung saan-saan ko pa kayo nakikita kung nagpupunta. Oh. Bukas uli. Bukas uli kayo lalabas, ha? Bukas ang umaga. Ayusin ko na yung bahay nyo. Saan ko ba ito pwedeng ilagay? Wala kasi tayong ano eh. Tawag dito. Ayan. Ewan natin kung makikita tayo sa camera na nakaganyan. Hindi ko kita eh. Hindi man sa pwedeng front camera. Oh, pero tignan lang natin kung makikita. Pero at least may ilaw tayo.
Tumakbo talaga. Yes, ayan. Sira na. Ayan na guys, naayos na natin yung kanilang kulungan. Nilagyan na natin ng takip para pagka umulan hindi sila mababasa. Ayan. Tuwing gabi, ganyan ang ginagawa ko sa kanila. Nilalagyan ko sila ng takip para kung uulan man, hindi sila mababasa. Ayan, okay na sila guys. Ayun ang building ng Okada. Ayan, okay na. Minsan akala ko umaalis sila. Pag hindi sila nakakaanon, bumabalik yung pala ang nangyayari. Dito sila sa ilalim na nagtatago. Tapos kinabukasan makikita ko na nandito na sila. Kaya pala ganun, akala ko lumalayo sila. Yung pala nandito lang sila sa ilalim, hindi ko nakikita.